Mga tol, tingnan nyo. Aasarin uli natin si Missus Titingnan natin kung siya'y magagalit sa akin. Alam nyo mga tol, hindi talaga natin mapipigilan ang pagtanda. Eh, lalo na ang pagtaba. Sino kayang nakakaalala sa inyo mga tol? Yung commercial sa T V? Yung uh, habang tumatanda, pataba <laughs> ng pataba, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan. Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mataba at hindi sakitin. Dahil minsan lang sila bata. <laughs>